Ayun guys, hi guys! Balik na naman ulit tayo ngayon guys sa bukid. Uh, i-update natin yung mga tanim namin na pipino. Pagkatapos ng twenty days, ganito na ang itsura nila guys. Kung tip sa inyo guys, halimbawa kung magtatanim kayo ng mga pipino nyo, uh, dapat kung maglalagay kayo ng balag guys, dapat nakatutok dito sa mga tanim nyo na uh, kung ano man yung itatanim nyo guys, lahat ng mga gumagapang dapat nakatutok yan.
Wow naman! Wow! Wow!
Tingnan nyo yung ginawa namin guys, oh. Kusa na lang yan silang uh, kakapit dito guys, kusa na lang papalupot dito yan sa mga ginawa nyong balag. Tignan nyo yan mga yan, oh. Akala nyo pinalupot namin yan, hindi. Kusa na lang yan silang uh, kakapit dito sa nilagay nyo ng mga balag. Hindi na kayo mahihirapang magpalupot pa guys. Ayan oh. Tignan nyo to. Ayan oh, tignan nyo, ayan oh. Diba? Kasi nga nakatutok yan diyan oh. Yung kung saan nyo tinanim yang mga tanim nyo, kung pipino man yan o ano man yan gumagapang na mga tanim nyo, at kung maglalagay kayo ng balag guys, dapat nakatutok na yan dito. Ayan oh.
Oh my God!
Diba? Hindi na kayo mahirapang magtali-tali pa ng ganito guys. Kasi kusa na lang yan silang mag uh, kakapit dyan. Kusa na lang silang magsariling kakapit dyan guys. Tignan nyo yung tsura ng mga tanim namin na pipino. Ayan oh. Eto na, kung nagsigapang na guys, oo. After twenty days, ganyan na yung itsura nila guys.
Wow naman!
Ayan na.
Wow! Wow!
Yun oh. O, tignan nyo to. Ooh, wow. Ayan pa guys. Ayan na yung sinasabi ko sa inyong talbos guys. Eto. Ayan oh. Kakapit na yan dyan. Aakyat na yan doon sa taas. Ayan oh. Kusa nang kumala, kusa nang kumakapit yan guys oh. Kalumabas yan, kusa na yan kakapit. Hanggang sa umakyat na yan. Pag ganyan guys. Hanggang doon dito sa balag. Sa taas. Ayan. Ayan ang itsura nila guys oh. Ayan, may mga ano na, nagsikapit na oh. Nagsikapit na sa sa balag guys. Ayan na sila. Ayun. Ayan oh.
Ayan. Hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Ayan guys, oh. Pagka nagtanim kayo ng mga pipino, dapat aalagaan nyo rin yan sa spray guys. Pagka may nakita kayo may mga butas na na ganyan, ah, alam nyo na ibig sabihin yan, may mga insekto na dumadapo dyan guys. Ayan oh, may mga butas oh. Ah, dapat na kayong mag-spray niyan guys. Ah, para hindi ah, mamatay yung mga dahon. Sa dahon kasi nag-uumpisa yan guys eh. Hanggang sa malanta na yan ng tuloy-tuloy hanggang sa masira na ang uh, ugat niyan guys. Lalong lalo na pag nai, uh, dinapuan niya ng mga white flies guys. Ayun, yung white flies na yon, pag nangitlog yan, ayan na yung magiging uod guys. Sila ang sisira ng mga dahon. Papasok yung uod na yan sa mga uh, dito. Papasok dito yan guys sa mga uh, sanga-sanga na yan, oh, yan oh. Pasok yan dyan hanggang sa masira na yan guys, matuluyan ng mamatayan. Kaya kailangan nag-i-spray kayo uh, ng mga tanim nyo guys. Ang ginagamit lang namin dyan guys, Top Rank, uh, halo-halo, may brudan. Uh, meron na ako mga pinapakita sa inyo yun guys kung paano magtimpla ng pang-spray namin dito guys. Marami yun, hinahalo-halo namin. Panoorin nyo na lang sa mga video ko guys, mayroon kayong makikita ron kung paano mag-spray, paano mag uh, timpla ng pang-spray sa mga tanim na halamang gulay guys. Ayun. At saka yung pag-abono nito, may mga video na rin ako uh, kung paano mag uh, mag-abono ng mga tanim na gulay guys. Ayun, ganito na yung itsura nila. Oh. Ayun, oh, ayos na ayos na guys. Oh. twenty days, hintayin pa natin ang twenty-five days guys. Ah, mamumunga na yan. Ayan na sila. Itong sinasabi ko sa inyo guys, oh, na importante kapag ka nagtanim kayo, nakaabang na yung ah, mga balag nyo. Tignan nyo, kusa na lang silang ano, pumulupot. Oh, ayan, oh. Kusa na lang pupulupot yan guys pag lumabas na itong mga talbos na to.
Ayan o, kusa na lang yan. Tapos aakyat na yan sila dito sa taas. Ayan o. Akala mo itinali. Hindi po itinali yan. Ayun o. Kusa na lang po yan silang pupulupot dyan sa tali na yan guys. Kaya dapat, yung mga tanim nyo, tutok na tutok talaga dito sa balag na ikinabit nyo guys. Ibig sabihin nakatutok siya dito sa ibaba. Ayan o. Yan. Para kusa na lang silang lalapit dito sa tali paakyat. Ayan yan guys. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Sana mayroon kayong kunting natutunan guys sa mga video na katulad ng ganito.